Hello guys! Ayan po, magandang tanghali. Ito po ang ating ulam sa lunch. Yan na po yung ating pinanguha dun sa bukid na kadyos. Ayan po, at ating nilagyan ng akamyas na atin pong pinanguha din dun sa ating katropa. Ayan po ang ating gulay na kadyos. Malapit na po yung maluto. Ayan, at medyo maasim po yan para masarap. At na iyan po ay ating niluto na kaagad para tayo ay maaga mag-lunch. Kasi po bawal ang karne, kaya isda muna po tayo. Yan po ang ating pritong isda. Yan po ang ating isdang, ano po yan, espada. Yan po ang ating isda. Iprito po natin yan para po tayo ay masarap ang lunch. Isda at gulay po tayo. Kakain na po tayo. Thank you for watching. Like and share. Follow for more.
Sweet and sour.
Bye-bye.